Good morning mga bay, no? May isang unit kami dito. Kaya tingnan nyo yung gulong niya mga bay, oh. Ayan. Ayan, oh, bumalagbag na. Naputol kasi yung <coughs> torque rod dyan. Ito mga bay, oh. Ayan mga bay, naputol. Naputol yung torque rod niya. Tapos yung mulye niya lumabas na doon sa pinagpatungan ng differential. So ngayon, medyo mahirap gawin to. Medyo hirap-hirap na trabaho to mga bay. Lumihis na yung gulong. Tapos yung mulye, sa sobrang urong niya, kumalas doon sa differential. Di tulad nito, nakapatong pa. Pero yung isa, kumalas na. Kaya medyo mahirap balikan ang tornilyo to. O baka magtanggal pa tayo ng mulye nito. Tingnan muna natin mga bay kung kaya natin hatakin pa tong gulong na to. Tingnan nyo mga bay, oh. Oh. Okay, sige mga bay, umpisa na natin.